Ibabalita ko sa inyo guys kung ano ang kaganapan na nangyari sa buhay ko for today's video. <laughs> So ayan, nag-withdraw na ako sa aking uh, Poppo, Poppo Live apps. For the first time ko ngayon mag-withdraw. So na-withdraw ko is ten dollars siya. Yung coins ko is ten dollars siya, equivalent of five hundred pesos. O M G, it's very legit guys. Then nakalink doon yung aking uh, GCash account. So sa GCash ko siya pumasok. Kaya na guys, ano pa ginagawa mo? I-download mo na rin yung Poppo Live apps kasi wala ka ditong ilalabas na pera at wala ka ring babayaran. Basta mag-register ka lang or click my link below. Ayan. Ano pa guys? Samahan nyo na ako ah. Tara no! So, titingnan na natin kung paano i-transact. So, sobrang excited. Hindi ko na, na <laughs> nakuhaan ng full video yung ating <laughs> pag-withdraw. Nag-record ako pero hindi ko na-save. Na- Na-e-X ko yata. O M G, excited lang ang lola mo mag-withdraw guys. Ang ganda dito kasi uh, mag-registered ka lang dito. Wala kang ibang gagawin kundi mag-live ka lang. In just three three days, mayroon kang coins na makukuha na ten thousand sa isang araw, ten thousand a day, makukuha mo na coins pag nag-live ka. Kasi pag first timer ka or new ka sa, sa apps na yon, mayroon kang ten thousand coins na makukuha. Tapos makukuha mo yun, ma-avail mo yun ng three days. Makukuha mo yung bali sixty days. Kailangan mayroon kang good connection sa internet at walang mga bata na nagdadaan-daan dyan sa iyong likuran kasi yun yung uh, bawal dito kay Oppo, ay Oppo. <laughs> Ano Oppo? Kay Poppo Live. So, kailangan wala dyan sa likod mo nagdadaan-daan ng mga bata, mga tao, kung sino dapat ikaw lang makikita doon para hindi ka ma-violation. Kasi nung nakaraan sa akin, hindi ko nakuha yung sixty thousand points. Kasi nga, ano siya. <coughs>